Makalbug ya pa mu yung mother.
Mga mabait na kabayan. Kabayan ko yung mababait.
Mayap a aldo, Balen, ngayon po ay September 2 na. Hindi tayo nakapag-vlog ng buong September 1, pero Sunday reset lang ginawa natin. Ngayong September 2, uumpisahan natin ang maulan na Lunes sa isang flag raising at magiging sunod-sunod na po yung mga engagements natin. So, samahan niyo po kami dito sa flag raising. See you there. All this we ask through Christ our Lord. Amen. Happy birthday, sir. Walang cake! Walang cake!
Happy 25th birthday!
Mayap a aldo, Balen, ngayon po ay mag-aalas 5 na. Kaninang 2 PM, sinuspend po ni Governor Delta yung work sa office. Pero tuloy-tuloy pa rin ang ating meeting with the engineer, with the planning officer, and the HR dahil po marami tayong tinatapos. And ngayon, nasa Casa Alejandro po ako kaya medyo homey yung background natin. Dahil po first birthday ng aking inaanak sa Santa Lucia Wakas na si CK. Also, may mga na-promote na empleyado ng munisipyo. Kaya 1 hour 30 minutes din yung ating meeting with HR. Congrats po sa inyo dun sa mga mapopromote this week.
Mayap a aldo, Balen, ngayon po ay Tuesday, September 3. It's 1:37 p.m. Nasa right bank po tayo ngayon, papunta ng Barangay Consuelo para makatawid po ng ilog papunta po ng Tora-Tora para magsagawa po ng inspection doon po sa nireport ng mga taga-Barangay Sapang Kawayan na nabitas na pilapil na siyang nagpapalubog sa isla po ng Sapang Kawayan mula Purok 1 hanggang Purok 3. Kaya samahan niyo muna po kami magkakandak ng isang inspection. High tide po ngayon at medyo maambon. Sana po tumila muna ng kaunti para safe po tayong tumawid sa ilog. See you sa Sanglaran. Tara po! Good afternoon po! Nandito na po tayo sa may area, banda sa may Sapang Kawayan, kung saan nasira po yung mga pilapil kaya sobrang lakas ng agos. Pinapalubog na po ang Sapang Kawayan, delikado pa po sa mga dumadaang bangka. Kaya paplanuhin po natin kung anong pwedeng gawin ng ating lokal na pamahalaan upang matakpan at mabigyan ng solusyon itong problema. Papakita ko po sa inyo. Nandito po tayo ngayon dito sa may Sapang Kawayan. Purok 1 po ito. Kaya bababa muna po tayo. So ikaw ang taong pustaka, tarpaulin. Ano po, mababaw lang po pala to, no? Dito po tayo kukuha ng lupa.
Mas mababaw po dito.
Marami pa lupa.
Kaso po kasi yung sa short arm po, malaki yung pangsalok. Mabilis matatapos.
Pride.
Sa Friday, pwede na po magsimula. Ano po, saan po ba nagsimula to? Ba't po nabutas?
Nung pong humabagat, malakas yung hangin dito, tsaka hindi noon po, kanina po sumira na nung ano eh.
Yung bagyong kanina pa po, ano? Ito, bago po to.
Bago pa po pinalaki.
Bagong sira po to.
Oo, hanggang doon po sa may mababaw na yun, bago lang po yun. Oo.
Kapag di pa tininayos, mula Nigi hanggang Alauli at tamaan.
Oo.
Kung kaya pong yung dalawang backhoe natin, eh may padala natin. Total, kung nakalatag na po yung mga backhoe, ay yung mga staka po ninyo, eh agad-agad makakapagtrabaho na mabilis yung dalawang backhoe. Tsaka sabi po ninyo, may bitas sa Tora-Tora na pwedeng idaan yung mga backhoe na di na kailangan umikot sa dagat.
Mayap a aldo, Balen, it's 4:42 p.m. Papunta na naman po tayo ngayon sa Purok Millionaires ng Barangay San Nicolas upang personal na maihatid ang wheelchair sa ating kababayan. See you sa Purok daw. Ay, boss. Palob.
Mayor Ton, kabaryo mo.
Boss. Apo. Apo. <laughs>
Mayor mo, eh, mayor tamo.
Pegdala da ko pung wheelchair, mother. Pakua ke pu saguling wheelchair, ne. Alright. Okay. Makapunta na ko pu SM. Ay siya, mother. Sigod ku pu. Migdala ke pung wheelchair.
Bless po.
Mga bae, mabait na kabayan.
<laughs>
Kabayan ko yung mababait.
Hello po, Apo. Good afternoon po. Good afternoon po. Tapos na po tayo sa apat na beneficiaries ng wheelchair. At time check, it's 6 o'clock in the evening. Babalik muna po tayo ng White House for debriefing and planning for tomorrow's engagements. Mayap a aldo, Balen, isang maulan na Wednesday po sa ating lahat. Ngayon po ay September 4, it's 1:05 p.m. At nasa San Fernando po tayo ngayon. Papunta po tayo sa NEDA para po sa isang meeting. Kahit maulan, kailangan matuloy ang meeting natin. Tingnan natin kung makapag-video po tayo sa loob ng NEDA office dito po sa Region 3. Dito lang po sa San Fernando. Mayap a aldo, Balen, maghapon pong naulan sa atin pong bayan at ngayong 10:34 p.m., lubog po yung plaza, lubog ang kalsadang bayo at nakabiyahe po tayo kahit 10:34 na po ng gabi dahil makikiisa rin po tayo sa pagluluksa at pagdadalamhati po ng bayan ng Macabebe pagkawala po ng dating mayor po ng bayan ng Macabebe, si Mayora Annette Flores Balgan. Kasama ko po ngayong gabi si Congressman George na makikiisa po sa pagluluksa po ng pamilya at ng bayan ng Macabebe.